Ikatatlumput tatlong Kabanata. Gayunman, Job, isinasamo ko sa iyo na dinggin mo ang aking pananalita at pakinggan mo ang lahat ng aking mga salita. Narito, ngayon ay aking ibinuka ang aking bibig, nagsalita ang aking dila sa aking bibig. Sasaysayin ng aking mga salita ang katuwiran ng aking puso, at ang nalalaman ng aking mga labi ay sasalitaing may pagtatapat. Nilalang ako ng Espiritu ng Diyos, at ang hinga ng makapangyarihan sa lahat ay nagbibigay sa akin ng buhay. Kung ikaw ay makasasagot ay sumagot ka sa akin. Ayusin mo ang iyong mga salita sa harap ko. Tumayo ka. Narito, ako'y sa Diyos na gaya mo. Ako may nilalang mula rin sa putik. Narito, hindi ka tatakutin ng aking kakilabutan, ni ang aking kalakhan man ay magiging mabigat sa iyo. Tunay na ikaw ay nagsalita sa aking pakinig, at aking narinig ang tinig ng iyong mga salita na nagsasabi, ako'y malinis na walang pagsalangsang, ako'y walang sala, ni may kasamaan man sa akin. Narito, siya'y nakasumpong ng kadahilanan laban sa akin. Ibinilang niya ako na pinakakaaway. Inilagay niya ang aking mga paa sa mga pangawan. Kanyang pinupuna ang lahat ng aking landas. Narito, ako'y sasagot sa iyo. Dito'y hindi ka ganap sapagkat ang Diyos ay dakila kaysa tao. Bakit ka nakikilaban sa Kanya? Sapagkat hindi siya nagbibigay alam ng anuman sa kanyang mga usap. Sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, bagaman hindi pakikinggan ng tao. Sa isang panaginip, sa isang pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na pagkakatulog ay nahuhulog sa mga tao, sa mga pagkakatulog sa higaan. Kung magkagayoy ibinubukas niya ang mga pakinig ng mga tao at itinatatak ang kanilang turo, upang ihiwalay ang tao sa kanyang panukala at ikubli ang kapalaluan sa tao. Kanyang pinipigil ang kanyang kaluluwa sa pagbulusok sa hukay, at ang kanyang buhay sa pagkamatay sa pamamagitan ng tabak. Siya na may pinarurusahan ng sakit sa kanyang higaan at ng palaging antak sa kanyang mga buto. Na anupat kinayayamutan ng kanyang buhay ang tinapay at ng kanyang kaluluwa ang pagkaing pinakamasarap. Ang kanyang laman ay natutunaw na hindi makita, at ang kanyang mga buto na hindi nakita ay nangalilitaw. Oo, ang kanyang kaluluwa ay nalalapit sa hukay at ang kanyang buhay sa mga mangwawasak.
Kung doroong kasama niya ang isang anghel, isang tagapagpaaninaw na isa sa gitna ng isang libo upang ipakilala sa tao kung ano ang matuwid sa kanya. Kung magkagayoy binibiyayaan niya siya at nagsasabi, iligtas mo siya sa pagbaba sa hukay. Ako'y nakasumpong ng katubusan. Ang kanyang laman ay magiging sariwa kaysa laman ng isang bata. Siya'y bumabalik sa mga kaarawan ng kanyang kabataan. Siya'y dumadalangin sa Diyos at nililingap niya siya, na anupat kanyang nakikita ang kanyang mukha na may kagalakan, at kanyang isina sa tao ang kanyang katuwiran. Siya'y umaawit sa harap ng mga tao at nagsasabi, ako'y nagkasala at sumira ng matuwid, at hindi ko napakinabangan. Kanyang tinubos ang aking kaluluwa sa pagyao sa hukay, at ang aking buhay ay makakakita ng liwanag. Narito, ang lahat ng mga bagay na ito ay gawa ng Diyos, makalawa, oo, makaitlo sa tao. Upang ibalik ang kanyang kaluluwa mula sa hukay, upang siya'y maliwanagan ng liwanag ng buhay. Pansinin mong mabuti, O Job, dinggin mo ako, tumahimik ka at ako'y magsasalita. Kung ikaw ay may anumang bagay na sasabihin, sagutin mo ako. Ikaw ay magsalita, sapagkat ibig kong ariin kang ganap. Kung hindi, dinggin mo ako. Tumahimik ka at tuturuan kita ng karunungan.